Magandang gabi po. Ito po yung ating truck, Bayanihan Response, babiyahe ng Bicol. Sa Naga muna, no? Idadala po tayo ng isang truck at meron pa tayo mga padadala. Yeah. Ayan. Ayun. Puno po ng mga relief goods para sa mga kababayan natin dyan sa Naga. Kaya dyan po sa Bicol, papunta na po ito, babiyahe po sila ngayong gabi. At tinitingnan lang itong weather na ito kung baka sobrang ano eh. Tinitingnan din yung mga kung passable na yung mga dadaanan ng mga sasakyan. Pero ito po, padadala natin mga relief goods sa Naga at meron pa inaayos pa. Susunod, papadala din tayo sa probinsya ng CamSur. But anyway, yung mga apektado dyan, even sa Legazpi, mag-aano rin po tayo. At nanawagan na rin tayo sa mga kaibigan natin na magpadala ng tulong sa ating mga kababayan dyan. Sige po, yan lamang. Thank you, thank you.